Kim Chiu, ayaw pala pakasalan ni Xian Lim. Usap-usapan nga ngayon sa social media na hiwalay na umano ang kapamilya actress na si Kim Chiu at ang kapuso actor na si Xian Lim. Isang source naman ni Ogie Diaz ang nagpahatid sa kanya ng balitang dalawang buwan na umanong hiwalay si Xian Lim at Kim Chiu. Ani pa nga ni Ogie Diaz, sabi sa akin ng friend ko, wala naman daw third party. It just that parang walang mga plano si Xian sa kanilang twelve years na relationship. Parang hindi niya priority. Parang naghihintay lang si Kim Chiu ng proposal dahil twelve years na sila. Marami nga ang labis na nanghihinayang dahil mahigit isang dekada na ang kanilang relasyon. Taong twenty twelve nga ang nagsimula ang kanilang relasyon, ngunit taong twenty eighteen lang nila ito isinapubliko. Maraming netizens rin ang nagsasabing sobrang bagay umano si Kim Chiu at si Xian Lim dahil sa pareho nilang Chinese roots. Sa ngayon nga ay sobrang maraming netizens ang galit na galit sa aktor na si Xian Lim. Dahil nga sa panibagong episode ng Cristy Ferminute, ang YouTube show ni Cristy Fermin, ibinahagi niya nga ang mga saloobin ng mga fans ni Kim Chiu. Ani pa nga ni Cristy Fermin, pinaasa mo Xian lang naman pala si Kim, hindi ka naman pala seryoso. Saka halatang halata na talaga natapos na ang relasyon nila. Wala na silang pwedeng ikaila pa. Tapos na yan. May period na yan sa totoo lang. Sa ngayon nga ay viral rin sa social media ang unting-unting pagbubura ni Xian Lim ng kanyang mga YouTube vlogs na kung saan kasama niya si Kim Chiu. Lumalabas rin ang mga balitang wala umano sa plano ni Xian Lim na pakasalan si Kim Chiu. Hindi umano priority ni Xian Lim ang pagpapakasal kay Kim Chiu.